Magandang araw mga kasaluyot!
Tiny little cutie.
Nandito tayo para ipakita ko sa inyo yung mga tiny little cuties na aking mga marcotted na mga apple.
Red apple. Ayan.
Maliliit lang kasi yung mga branches nito, yung mga sanga niya, kaya maliliit din lang yung binalot natin.
Pinalagay ko na Mahilig dito, oh.
So tingnan nyo kung paano kaka-cute, di ba?
Pero
Ang liliit niyan. So dagdag na naman yan sa ating mga collection natin, mga apple seedlings. So ayan, mayroon na yung mga maliliit na ugat o konting ugat, pero once na mayroon na yun, pwedeng pwede na nating uh, ilipat ito, di ba? Yung mga sa mag-order pala na medyo malalayo, so hintayin, wait, wait nyo lang kasi uh, yung mga next batch nito, yan, pwede na natin ipadala sa inyo yung mga cuttings na yan.
Yan, di ba?
So ganyan natin ipapadala o babalutin na natin yan, tapos papadala natin sa inyo. So P M nyo na lang ako kung magkano ang presyo, di ba? So yan o, papatanim natin muna ito dito sa ating uh, paso. Yan. Hintayin natin lumaki yan dyan, tapos itatanim natin para mas marami pa tayong apple tree. So, siyempre meron pa tayong isa dito. Ipagsasama ko na sila sa isang paso kasi maliliit lang naman sila. You know, gaganda ng ugat. So, ganyan, pag tuyo na, babasain mo lang yan. Yan. Para ma-rehydrate. Or kahit di mo na basahin, pag nil-, pinalagay mo naman na siya dun sa paso tapos diniligan mo, mare-rehydrate na yan. Tapos, within two to three months, pwede mo na rin niyang ilipat sa mas malaki pang paso. At uh, pwede mo na idirekta sa lupa. So, di ba? Nice kasaluyot. Dagdag na naman sa ating mga koleksyon ng ating mga apple seedlings. At sana may natutunan naman kayo o may mga information din akong naituro sa inyo. Thank you always sa inyong pagsubaybay and follow ka na sa ating TikTok and YouTube account. Thank you!